Hello mga lalabs, mga vayots! Good morning, good morning from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi sa anumang sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. So, uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. At uh, dito tayo ngayon no sa uh, itong mga mangingisda no na nakakapangisda sa panahon ni Duterte. Tapos sa panahon ni B B M administration, mga mangingisda hinaharas na. Hindi lang mga mangingisda, <laughs> pati yung uh, mga naghatid ng resupply dyan sa B R P Sierra Madre na barko. Wino-water cannon, nililizer. Bakit? Dahil sa isyo ng uh, pagmaniklohod ni Bongbong Marcos sa Amerika. At dito sa isang uh, gentleman's agreement ni Bongbong Marcos na kung saan ay binago niya, hindi kagaya ng gentleman's agreement ni Duterte noon na since nineteen ninety-five, nineteen ninety-nine hanggang kay Pinoy, yun pa rin status quo. So ngayon, itong mga kongresista pumunta sa Zambales sa utos siguro ng kanilang among si Martin Crocodilos Romualdez Kawatan na buhaya na nasa Indonesia ngayon, nagpapakasarap daw, nagpipiling royal family, eh, eh sa ano pala, Brunei, uh, ano, uh, inuutosan na itong kanyang mga uh, himod puwit, no, ng mga patay gutom niyang uh, kongresistang kawatan na pumunta sa Bahod, sa Zambales, kausapin ang mga mangingisda. So ang problema, imbes na makatulong, nakadagdag pa po, napahiya pa sila dito ha, dahil pinipilit nila itong mangingisda na i-twist ang istorya. So pakinggan po natin ang ano dito.
Na naman ng China na nung May fourteen is nasa Bajo de Kami lang po.
<clears throat>
Maraming salamat, uh, Chairman. Una po sa lahat, eh, kami po sa Kongreso nagpapasalamat sa lahat ng opisyales dito sa Zambales, lalo na po kay Governor Danny, kay Congressman Nicky, at saka kay Mayor Lim sa mainit na pagtanggap po ninyo. Meron lang po akong katanungan. Ah, lahat po ng testimonya ninyo, alam na po natin na sa pagkangayon ay talagang mahirap ang kalagayan ninyo.
Uh-huh.
Meron ho akong tanong, kailan ho sinimulan ng ah, China itong pagharang sa ba- pangingisda ninyo? Kasi sabi po ninyo mula pa sa panahon ng Kastila, sa mga Kastila, eh, libre naman po ang pagpunta ninyo doon sa mga Scarborough Shoal, kung saan yung ah, fishing grounds. Eh, kailan po talaga nagsimula, naghigpit? Anong taon po, kung natatandaan po ninyo, nagsimula maghigpit ang China para hindi na kayo mangisda doon sa lugar na pinangisdaan ng inyong ninuno?
Totoo lang po talaga nung nakaranasan ko talaga na is twenty fourteen po. Dahil sa kakayahan po na lagi po ako nangingisda dyan is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen.
Mm.
Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil yan sa sinasabing gentleman agreement, bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May fourteen is nasa Bajo de Masinloc lang po. Dahil nandito naman po kayo, dahil sa pinag-iusapan natin na kung anong tulong ang gusto naming maibigay nyo
Sapul. Sa panahon ni, ni Pinoy, hinaharas ang mga mangingisda at itong nagsasalitang mangingisda na to ang nakaranas ng panghaharas ng China noong panahon ng uh, administrasyon ni Noynoy, uh, twenty fourteen. So pag, pag uh, upo ni Duterte, sumalaya sila dahil yun nga ang uh, pakiusap ni Duterte sa Chinese government kay President Xi na hayaan mangi, makapangisda ng malaya na hindi hinaharas ang mga Pilipino uh, fishermen.
sa amin.
So malaya sila. So ngayon pag-upo ni Bongbong Marcos, hindi lang sila. Pati ulitin ko itong ating mga uh, mga kababayan na mga siguro yan sa uh, sa ano ba ito, sundalo ba or uh, ano ba tawag dyan? Eh, nakalimutan ko. O yung Coast Guard ba or kung sino man yung naghahatid dyan ng resupply dyan sa barko uh, na B R P Sierra Madre, winoter cannon, nililaser sa administrasyon po ni uh, Bongbong Marcos, no? So ngayon, uh, nanghihingi ng uh, proteksyon itong mga mangingisda na hindi lang naman ayuda ang kanilang kailangan.
Mas marami na pong
Uh, ano lang mga livelihood, livelihood, hindi man yan nila, hindi yan sapat. So kailangan pa rin nilang mangisda. So ito ha, mm. Sinabi niya kay Duterte, malaya sila nang dahil sa gentleman's agreement ngayon ni Bongbong Marcos na pumutok.
Ah, kaya pinagbawalan na naman sila ngayon at ito pang pumunta di-, doon yung kampo ni Risa Hontiveros na atin to ng akbayan niya, eh isang daan na uh, tawag dito aktivista, nagpapakitang gilas doon dahil itong Akbayan Party List tatak uh, na pamumuno si Risa Hontiveros ang chairwoman dyan, itatakbong party list sa susunod na uh, next year, twenty twenty-five senatorial election. So tatakbo din yan silang party list, no? So pagkakakitaan na naman ang taong bayan.
Livelihood. Pero ang isang gusto lang po naming iparating sa inyo, yung security lang po namin na kung anong seguridad ang dapat naming maano dyan sa paglalakbay namin papunta po sa Scarborough na gaya ng sinabi, ngayong June fifteen manghuhuli sila. E paano naman po kaming talagang laging dyan po nangingisda sa Bajo de Masinloc?
Mm.
Yun lang naman po ang gusto namin iparating sa inyo na kung ano ang maibibigay na seguridad para sa aming mga mangingisda.
Tinatanong ko po ito dahil para malaman ho ninyo, ang rason ho talaga ng uh, itong hearing po natin eh doon sa resolusyon ng inyong congressman, si Congressman Bunghon, kung, di, kung saan hinihiling niya na imbestigahan yung sinasabing gentleman's agreement. Kasi lumabas po sa T V, itong uh, Chinese ambassador eh nagsalita na may nagkaroon daw ng panahon ni Pangulong Duterte ng gentleman's agreement.
Mm. Mm.
Kaya tinanong ko po sa inyo,
Pangulong Duterte na gentleman's agreement. Nasagot din ni Duterte, di ba? Status quo. At sinabi din yan ni Harry Roque, may gentleman's agreement pero as is, uh, where is, kung ano pa mang klaseng is yon, basta status quo lang din ang sinabi ni Harry Roque. So, pilit nilang pagtakpan itong new gentleman's agreement ni Bongbong Marcos at ipilit ng mga kongresista na to na kaya hindi makakapangisda ang mga mangingisda ngayon sa Bajo de Masinloc dyan sa South China Sea or West Philippine Sea dahil sa gentleman's agreement ni Duterte. Ito yung gusto nilang ipalabas dito eh. Kaso, pahiya sila dito.
kailan talaga naghigpit? Kasi maaaring nagkaroon nga ng gentleman's agreement between the past administration at saka ng Chinese government.
Uh-huh.
Kaya naengganyo o naging agresibo mula nung panahon ni President Duterte dahil nga dito sa gentleman's agreement. Sinasabi ho ninyo two thousand fourteen, ni panahon po ni PNoy yun, but then lately, nakita po natin masyado talagang agresibo sila bago pa man dumating ang uh, administrasyon ni President uh, Marcos, no? So yun po ang uh,
Paano nagiging agresibo ang China sa panahon ni Marcos? Eh sa, oh, sa oo.
Ay sa panahon ni Duterte pala, bago daw dumating ang administrasyon ni Marcos. Sinabi na nga ng, magsas anak, ng magsasaka, ng mangingisda na to eh. Panahon ni President Duterte, malaya silang nakakapangisda. Sino ba kasi itong animal nakawatan na kongresistang ito? Itong, itong, ito yung nakaputi na yan. Himod puwit kay Martin Romualdez, na pilit niyang ito twist na yung gentleman's agreement ni Duterte ang rason kung bakit ngayon hinaharas ang mga mangingisda dyan sa uh, Bajo de Masinloc. Tatakpan niya ngayon yung, West, yung bagong uh, gentleman's agreement ni Marcos. Gusto niyang ipalabas nitong animal na kongresistang kawatan na ito na lumalamon sa pera ng taong bayan, eh, sirain talaga ang Duterte. Ang tanga! Kung sino man ang kongresista na to, saan tong uh, lupalop dyan sa Pilipinas nakatira, wag nyo na tong iboto. Tingnan ninyo ang lugar ninyo kung maganda. Kung wala namang pinagbago, so ibig sabihin, yung mga project nito, kinurakot nito. Hindi nga to sumagot eh, nagmamagaling. Open the book of your account sa M O O E mo, congressman. Huwag kang magmamagaling. Huwag mong uh, i-twist yung istorya. Mm, gusto mo lang talagang ipilit na ang gentleman's agreement ni Duterte ang may punot dulo nito, hayop ka.
Tinitignan po natin ang anggulo sa pagkangayon, lahat ng uh, mga resource person po ay nagsasabing wala naman daw po. Pero sa galaw po ng mga Chinese government ngayon, na grabe talaga ang uh, kanilang uh, mga hakbang na ginagawa, uh, nagpapadala ng ilang barko, uh, nagkakaroon ng mga ikangang mga incident
Mm. O kaninong administrasyon yun gayon ginagawa? Di ba Marcos administration? So bakit ninyo isisi sa Duterte?
na hindi maganda. So this could be a result ng gentleman's agreement na sinasabi nung Chinese ambassador.
Ni Duterte? Uwe.
Ito pinatunayan din, hindi naman pinatunayan, pero sinuportahan din ni Mister Harry Roque.
Mm.
Nagsabi din siya na meron ng gentleman's agreement. Kaya po tayo pumunta rin dito para makita po natin ang uh, inyong sitwasyon. Ngayon, um, yung sa dumaan na mga taon, okay, starting two thousand fourteen. So bago po mag two thousand fourteen, malaya ho kayong nangingisda doon.
Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May fourteen, ngayon pong taon lang na nangyari ulit po na nangharas po sila.
Ngayon, ang tanong ko po,
Sapol.
Pahiya dito yung, uh, sino ba itong hinayupak na kongresista na to? Sapul siya dito eh. Panahon ni Duterte malaya. Ngayon lang administrasyon ni Marcos Junior na bangag, na adik, sila hinaharas at wala ng kalayaan makapangisda. Mm, kung ano pang tanong ha? Mm.
May nangyari na bang insidente po na may nasaktan na isang mangingisda o isang grupo ninyo? Uh, may bang mga untoward incident na nangyari, nasaktan po ba ang ating mangingisda?
Para sa amin po doon, sir, wala naman talaga kasi kung sa mga water cannon lang naman po naman ang pinapangano sa amin doon. Parang sa aming mga piling na mga mangisda, basta hindi lang po masira ang sasakyan namin pangisdaan, masaya rin din po kami kasi nung uh, nandun ang B F A R na nagpabigay ng ayuda ng diesel, wina-water cannon po kami pero hindi kami nagpatinag ng mga mangisda. Talagang kinuha talaga namin ang mga ayuda namin para lang makapangisda kami ng maayos doon. Kahit na medyo matagal lang kami, marami po kaming makukuhang diesel na baon para mangisda. Kaya nung time na yun, hindi po namin iniinda ang pag-water cannon ng China. Kaya ang sa ngayon lang po na umaala, umaangal po kami dahil sa ngayon, hindi talaga po kami makalapit. Kaya tinatanong po namin sa inyo ngayon kung sa ngayong pong buwan na sinasabing June fifteen manghuhuli sila, eh, kami naman pong mga taga Masinloc na laging nandyan po sa ano, yun lang po naman ang gusto naming tanungin sa inyo kung anong seguridad ang dapat na maibigay sa amin doon na bawal po malaot.
Ayun.
Mapapabot po natin yan, lalo
O, tingnan natin kung anong seguridad ha. Kung anong mangyayari sa mga mangingisda na to after June fifteen. Tingnan natin kung anong akbang dito ng uh, gobyerno ni Bangag, noon Adik Marcos.
kay Speaker Romualdez. Kaya nga po na kami nandito um, dahil mapakinggan,
Ayun. Hmm. Kung ano daw yung mangyari, maibigay na tulong or sigura, uh, seguridad ni <laughs> ni Martin Romualdez dito ni Speaker. <laughs>
alam mo natin yung kalagayan ninyo. Isang tanong ko po, kayo ba ay nakatanggap na po ba? Alam mo natin na hindi nagpabaya si Mayor Lim sa inyo. Alam mo natin na madalas tumulong si Mayor Lim sa inyo. Ang tanong ko po, kayo ba ay nakatanggap na ba ng ayuda galing sa national government natin?
Sa ngayon, sir, hindi ko po alam yun kasi lahat po natanggap namin na mga tulong sa aming mga ma- sa Masinloc. Talagang galing po sa L G U Masinloc talaga. Tulad ko po na binigyan ng malaming mayor ng dalawang motherboard para pumalaot sa Scarborough. Yun lang po talaga ang alam namin. Wala po kaming alam na nanggagaling po sa national. Basta ang alam po namin, L G U Masinloc ang laging nakasalalay sa aming mga mangisda dito.
Kaya nga,
Sapul. <laughs> Wala din palang naitulong ang national government sa mga mangingisda dyan sa Bajo de Masinloc. Puro local government lang. <laughs> Ay, naku po.
Ngayon, na nalaman natin na hindi pa kayo nakakatanggap ng ah, ayuda sa ah, national government, nakita naman po siguro ninyo, nung isang linggo, nagpunta si President Marcos sa Cagayan de Oro, kung saan namigay ng ayuda sa mga mangingisda, sa mga magsasaka, at saka sa ibang mga ikangang marginalized sector.
Mm.
ten thousand katao ang binigyan doon. Kahapon, pumunta rin po sila kay President Marcos sa Tawi-Tawi at namigay po doon, doon po din sa Fisher Folks. So ngayon, Mister Chair, andito naman po si Senior Deputy Speaker Gonzales, ipabot po natin, ah, Senior S D S Gonzales, ipabot po natin kay Speaker uh, Romualdez at saka kay Presidente Marcos na masali naman yung mga fisher folks dito sa bayan ng Masinloc o yung mga mangingisda na naapektuhan din sa Zambales. Kasi meron ho tayong programa niyan. In fact, ang nagli-lead po niyan si President Marcos. Huwag ho kayo mag-alala. Makikipag-meeting po kami kay Speaker Romualdez para kayo ay masali at makatanggap po dun sa mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno po. Maraming salamat po.
So, yun lang. So, ngayon, mga lalabs, mga vayots, pilit nilang tinatakpan yung gentleman's agreement ni, uh, sino ba ito? Uh, ni, ni Marcos, no? So, ito ni twist doon sa gentleman's agreement ni Duterte. So, mga talagang uh, sisirain nila ang Duterte. So, pero pahiya sila dito sa mangingisda. Talagang iginigiit na sa administrasyon ni Duterte, malaya sila. Sa administrasyon ni Bongbong Marcos, hinaharas sila.